When you've been waiting for your food for too long at a restaurant.
Yung ano natin sa Bonifacio, bigyan natin siya ng kanyang uh, pagkain. Kasi kumain ito kanina, ngayon bibigyan natin siya ng uh, rambutan. Binalatan ko na dahil hindi niya kayang tanggalin. Magwawala yan pag hindi niya makuha. Hala, sige. Hala. <laughs> Hala. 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 Ay, ito na, ito na, ito na, ito na. Oh, ito na, ito na. Ah. Tatanungin natin kung masarap. Sarap? Apa? Bani, sarap? Oh, sarap daw. Juicy na. Sarap na. Yeah. Oh. <laughs> Oh, oh, sarap na. Wala. <laughs> Ah. Ang gustong gusto niya. Ma-juicy kasi yan. Hmm. Yun yung rambutan na kinuha namin ng pumunta kami sa Bantay ng ano, ng fruit festival po ng Bantay. So may inuwi ako. Ayan ang abasto ngayon ni Bonifacio. Ang dami pa niya. Hala, <laughs> sige. Alam mo yan, kahit, kahit may hawak yan, pagbibigyan mo, kukunin pa rin. <laughs> Sarap ah. Oo. <laughs> Oo. Oh. Sarap na. Oo. <laughs> Sarap na. Sarap na. Oo. Uh. <laughs> Pero maganda pag tuklap kasi natatanggal niya yung ano. Pag mulmul kasi ayaw niya. Mama Sira na na. Oh. Ah. Sarap. <laughs> Enjoy na enjoy yung pagka. Oo. Oh, oh. Naiwan na yung buto. Hala. Oh, meron pa. Meron pa dito. Ubusin mo yan. Bibigyan pa kita. Hala. Sarap na. Mas? Hala. Oh, parang tao. Pinipisil-pisil niya na. Pa, ubos na ah. Ubos na ah. Sige. Sige. Hala. Sige. Sige. Meron pa dun, meron pa. Ubusin mo yan. Bibigyan ko pa, bigyan pa kita dito ng isa. Kailangan babalatan natin kasi uh, mahirap tanggalin yung balat niya. Kaya pag ibigay ng ganito, ayan na. Ayan. Ah, pa, kina, kina. Kina yan. <laughs> Akin na yan, akin na. <laughs> Akin na, kina. Wala na. Buto na yan. Dali na. Kina. Oy. <laughs> Kina. Itatapon yan pagbigyan ulit natin isa-isa. Ayan na. Ito na. Ano? <laughs> Ah, tinapon na. Ala, ala, ala. O, pangalawa na yan ah. Ah. Oo, sarap. Oh. <laughs> Sarap daw.
Sarap na. Oh. <laughs> Wala na, wala na. Nami, tinitingnan kasi, nakita niya kasi meron pa doon eh. Mas? Sarap? Opo ah. Opo ah. Sarap-sarap ah. I-try natin na ibigay yung ano, yung tawag doon, yung may balat. Titingnan natin kung paano niya <laughs> bubuksan. Lahat ng prutas, gusto niya. Kasi sa habitats po nila kasi, mga prutas pa eh, karamihan ang kinakain pag nagugutom sila. Pero ito mga ano to eh, mga carnivorous din ang mga to eh. Pag wala silang makuha, yan na yung mga dahon-dahon na, mga tanim-tanim, yan kinakain nila. Pero habang may prutas, yan o. Tsaka yung orange, yan ang gustong-gusto niya. Kahit kalamansi na ano, na maasim, gusto niya pa rin. Kasi ang alam niya, prutas yun. Kaya yun, ala, sige. <laughs> Talagang sinisimot pati sabaw yung, yung kamay niya. Sarap ah. Sarap ah. Ah, sarap ah. Ah. June, July, August, September. Oh, June, July, June, July, August, September, October. Oh, four months na ngayon si Bonifacio. Wala na? Bigay natin yung ano, yung may balat. Tingnan natin kung paano niya bubuksan. Tama? Bigay natin yung paano bubuksan. <laughs> Sige nga, kung kaya mong buksan, sige nga. Tingnan natin paano mabubuksan. La. Ayo. <laughs> Paano niya kaya bubuksan yan? <laughs> Ala. O, tingnan mo, may, mahirap kasi pag ganyan na ibigay mo. Oh. Hindi niya alam kung paano niya umpisaan. Hala. Ah. Yan. Ayan na. Ayan na. Oh. Diyos mo nang kinain ah. Hala. <laughs> Dinidila niya yung lumalabas na Diyos. Hala. <laughs> Mahirapan niyang kainin. Oh! Oh! Sige na, buksan ko. Sige na. <laughs> Ayaw. Hala. Ah, sige. Oh, babay na, babay na kasi may tao. Oh, babay na, babay na, may tao. Yan. Oh, yan.